Naisip mo na ba kung talagang handa ka na sa mga sorpresa ng buhay? Paano kung isa sa mga sorpresa na ito ay isang mahalagang pagkikita na gabay ng mas malalakas na puwersa? Maraming beses, hindi natin pinapansin ang mga senyales, o hindi natin binubuksan ang ating puso dahil sa takot o kawalan ng tiwala sa sarili. Pero paano kung ngayon na ang tamang panahon para sa isang malalim na pagbabago, para tanggapin ang isang espesyal na tao na paparating, na itinakda para sa iyo sa mga dahilan ng Diyos? Paano mo malalaman kung handa ka na para tanggapin ang regalong ito? Ako si Eduardo at sa videong ito, tutulungan kitang magnilay at maghanda para sa natatanging sandaling ito. Hindi madali ang pag-unawa sa komplikasyon ng mga relasyon at ang kahinaan na kaakibat nito. Marami sa atin ang may mga pilat mula sa nakaraang pag-ibig, malalalim na sugat na nagdudulot sa atin na magtanong kung sulit pa bang sumugal muli. Alam natin na ang pagbubukas sa bago ay isang hamon, lalo na kung ang mga nakaraang karanasan ay nag-iwan sa atin ng takot na magtiwala at magmahal muli. Ang ideya ng pagpasok sa isang bagong relasyon ay maaaring magdulot ng hindi komportableng pakiramdam, lalo na kung naranasan na natin ang sakit ng pagtataksil o pagkabigo sa pag-ibig. Gayunpaman, mayroong isang mas mataas na katotohanan na madalas nating binabalewala sa gitna ng takot at pag-aalinlangan, ang pangako na ang pag-asa, na nakaugat sa pag-ibig ng Diyos, ay hindi tayo binibigo. Ito ay isang malinaw na mensahe na makikita sa Roma 5, na nagpapaalala sa atin ng walang kondisyong pag-ibig na ginagarantiya sa atin, isang pag-ibig na lampas sa ating mga nakaraang sugat at nag-aanyaya sa atin na tumingin sa hinaharap ng may positibong pananaw. Sa prosesong ito ng paggaling at pagbubukas sa bago, mahalagang kilalanin na ang ating pag-aatubili na magbukas muli ay maaaring maglayo sa atin mula sa mga plano ng Diyos para sa atin. Maraming beses, ang takot na ito ay lumalabas bilang mga dahilan para hindi mag-commit, isang malinaw na senyales ng pusong hindi pa nakatagpo ng sapat na kapayapaan at pag-asa upang magpatuloy. Ang pag-aatubili na ito ay maaaring magdulot sa atin na balewalain ang mga pagkakataong makilala ang isang espesyal na tao, isang taong maaaring siya ang kailangan natin at itinakda ng Diyos para sa atin. Ang tendensya na isara ang sarili sa pag-ibig, na kumapit sa mga huwarang hindi naman totoo o tanggihan ang mga potensyal na kapareha ng hindi man lamang sila nakikilala, ay isang refleksyon ng takot na masaktan muli. Gayunpaman, sa paggawa nito, ipinagkakait natin sa ating sarili ang pagkakataong maranasan ang tunay na pag-ibig at tuparin ang maaaring maging mahalagang bahagi ng ating tadhana. Sa harap ng mga hamong ito, ang mensaheng aking ipinapaabot ay hindi isang pressure na sumabak sa isang romantikong relasyon nang hindi nag-iisip. Sa halip, ito ay isang imbitasyon na isaalang-alang ang posibilidad na muling buksan ang iyong puso, na may kamalayan na maaaring may inihahandang espesyal na tao ang Diyos para pumasok sa iyong buhay.
Isang taong hindi lamang nauunawaan ang iyong mga pakikibaka, kundi handa ring maglakad sa tabi mo, ibahagi ang pag-ibig, suporta, at pag-unawa. Para mangyari ito, mahalaga na panatilihing bukas ang isipan at puso sa mga oportunidad na dumarating. Pahintulutan ang sarili na isiping ang susunod na mahalagang pagkikita sa iyong buhay ay maaaring higit pa sa isang pagkakataon, maaaring ito ay isang banal na senyales, isang regalong maingat na pinlano upang pagyamanin ang iyong buhay at magdala ng kasiyahan at kasaganaan. Ang pagbubukas sa bago ay nangangailangan ng tapang, kahandaang maging marupok muli at, higit sa lahat, pananampalataya sa mas mataas na plano na gumagabay sa atin. Ang pagkilala at pagtanggap dito ay hindi lamang isang akto ng pag-asa, kundi isang hakbang patungo sa isang hinaharap kung saan ang pag-ibig, sa pinakamalinis at pinakatunay nitong anyo, ay hindi lamang posible kundi sagana. Sa pagpapahintulot sa sarili ng pagkakataong ito, binibigyan mo ng puwang ang mga milagro upang mangyari, upang ang banal na pag-ibig ay baguhin ang iyong buhay sa mga paraang hindi mo inaasahang posible. Madalas nating matagpuan ang mga hamon at balakid na nagpapatanong kung handa na ba talaga tayong tanggapin ang isang espesyal na tao sa ating buhay. Minsan, kahit na dumating na ang taong ito, maaaring mayroong panloob na pag-aalinlangan, isang pag-aatubili na buksan ang ating puso, marahil dahil sa mga takot o sugat mula sa nakaraan. Totoo na lahat tayo ay nagnanais na matagpuan ang ating kaluluwa, ngunit may mga pagkakataon na ang taong ito ay hindi tumutugma sa ating mga inaasahan o ang ating pagnanais para sa isang relasyon ay maaaring humina dahil sa mga nakaraang karanasan. Sa mga sitwasyong ito, maaaring hindi mo tanggapin ang taong ito ng buong puso, sa katunayan, maaari mo pa siyang itaboy. Ang videong ito ay sumasaliksik sa mga karaniwang sanhi ng pag-aatubiling ito, na nag-aalok ng mga alternatibong maaaring makatulong sa pagtagumpayan ng mga balakid na ito. Isa sa mga pinakamahalagang dahilan ng pag-aatubiling ito ay ang kawalan ng paniniwala sa pagiging compatible. Madalas, iniisip natin na alam natin ang eksaktong hinahanap natin sa isang kapareha, isang taong kapareho ng ating mga interes, umaayon sa ating mga halaga, o simpleng isang taong nagpapasaya sa atin. Gayunpaman, ang realidad ng compatibility ay higit pa sa mga mental na listahan na ito. Tumutukoy ito sa isang bagay na mas malalim, isang bagay na hindi natin laging makuha mag-isa. Ang ideya na ang puso ay nais kung ano ang nais nito, ay nagmumungkahi ng kalayaan ng pagpili na batay lamang sa pagnanasa. Gayunpaman, maaaring magtaksil ang pagnanasang ito, na nagdudulot sa atin na baliwalain ang mga malinaw na senyales ng hindi pagiging compatible o mag-idealize ng isang tao na hindi naman talaga ang kailangan natin. Ang mga Kawikaan 16 na ay nag-aalok sa atin ng mapagpakumbaba at nakakapaglinaw na perspektiba. Sa kabila ng paggawa natin ng mga plano, mayroong mas mataas na puwersa, ang Diyos, ang universo, ang puwersa na pinipili mong paniwalaan na nag-aayos ng ating mga hakbang.
Hindi ibig sabihin nito na tayo ay nakatakda sa isang predetermined na kapalaran na walang pagpipilian, kundi mayroong mas mataas na karunungan na maaaring gumabay sa atin patungo sa mas malusog at makabuluhang relasyon. Ang gabay na ito ng Diyos o ng universo ay nagpapaalala sa atin na, kahit na iniisip nating alam natin kung ano ang pinakamainam para sa atin, limitado ang ating pananaw. Maaari nating isara ang ating sarili sa mga taong, sa unang tingin, ay hindi tumutugma sa ating listahan ng mga kagustuhan, ngunit sa kaibuturan ay mayroong eksaktong kailangan natin upang lumago, magmahal, at maging masaya. Ang pag-aatubili sa pagtanggap nito ay madalas na nagmumula sa takot, takot na masaktan, takot na magkamali, o simpleng takot sa hindi kilala. Sa ganitong diwa, paano natin haharapin at malalampasan ang pagdududa tungkol sa pag-ibig at pagiging tugma? Una, mahalaga ang kilalanin at tanggapin na hindi natin alam ang lahat. Hindi lang ito nagpapakumbaba sa atin, kundi nagbubukas ng ating puso para matuto at makaranas ng mga bagay na hindi natin inaasahan. Ang pagtanggap na ang ating mga plano ay maaaring hindi ang pinakamahusay at na maaaring may mas masaganang landas para sa atin ay ang unang hakbang upang tunay na matagpuan ang pag-ibig at kasiyahan. Mahalaga rin ang paglinang ng isang bukas na isipan. Ibig sabihin nito ay bigyan ng pagkakataon ang isang tao na hindi sakto sa lahat ng mga kahon sa iyong listahan, ngunit pumupukaw ng isang bagay sa loob mo, isang bagay na totoo at malalim. Maaaring mangahulugan ito ng muling pagsusuri sa kung ano ang itinuturing mong hindi mapag-usapan sa isang kapareha at matuklasan na ang ilang mga bagay na pinahahalagahan mo noon ay hindi kasing halaga ng koneksyon, mutual na respeto, at pag-ibig. Sa wakas, ang pagtitiwala sa prosesong ito ay nangangailangan ng pananampalataya. Pananampalataya sa iyong sarili, sa iyong kakayahang magmahal at mahalin, at pananampalataya sa isang mas mataas na puwersa na gumagabay sa atin. Hindi ito nangangahulugan na dapat mong balewalain ang iyong pag-unawa o mga babalang senyales, ngunit na handa kang magtiwala na maaaring may mas malaking plano para sa iyong buhay pag-ibig. Ang pagnanasa ay isang makapangyarihang puwersa, kaya nitong maglipat ng bundok at lumikha ng mga kwentong pag-ibig na parang hango sa isang nobela. Gayunpaman, ang parehong pagnanasa ay may potensyal na takpan ang ating paghusga, na nagdadala sa atin na hindi pansinin ang seryosong mga problema o bigyang katwiran ang mga kilos na, sa ibang kalagayan, ay ituturing na hindi katanggap-tanggap. Ang aklat ni Jeremias, Kabanata 17, ay nagdadala sa atin sa isang malalim na pagninilay tungkol sa mapanlinlang na kalikasan ng puso ng tao, na pinapatibay ang pangangailangan na mapanatili ang malinaw na pananaw, kahit na dominado tayo ng pag-ibig. Ang babalang ito mula sa Biblia ay hindi lamang isang etyo ng sinaunang karunungan, ito ay tumutugma sa mga totoong sitwasyon at, sa kasamaang palad, karaniwan sa ating lipunan. Isang kapansin-pansing halimbawa ay ang isyu ng karahasan sa tahanan.
Ang mga biktima ng ganitong uri ng pang-aabuso ay madalas na natatagpuan sa isang siklo ng pagpapaliwanag, hindi nila makita ang realidad ng kanilang pagdurusa dahil sa pagmamahal nila sa kanilang umaabuso. Ito ay isang matinding halimbawa, ngunit nagsisilbing paalala kung paano ang pag-ibig at pagnanasa ay maaaring magpabulag sa atin sa katotohanan at magdala sa atin sa mga landas na naglalagay sa panganib ng ating pisikal at emosyonal na kalusugan. Ang pagnanasa, bagaman matindi at madalas ipinagdiriwang bilang tugatog ng romantikong damdamin, ay kailangang balansehin ng rason at pagninilay. Ang pagwawalang bahala sa mga pulang bandila o pagbibigay katwiran sa mga mapanirang kilos dahil sa ngalan ng pag-ibig ay maaaring magdala sa atin sa mga mapanganib na sitwasyon kung saan ang emosyonal na halaga ay maaaring mapangwasak. Ang pagkilala sa mga babalang senyales at pagtatanong sa ating sariling mga pananaw at damdamin ay mahalaga upang mapanatili ang mga malusog at ligtas na relasyon. Ang mensahe dito ay hindi upang iwasan ang pag-ibig o pagnanasa, kundi upang harapin ito ng may balanseng damdamin at rasyonalidad. Mahalagang pakinggan ang ating intuisyon at bigyang pansin ang mga babalang senyales, kahit na ang ating puso ay nagtatangkang kumbinsihin tayo ng kabaligtaran. Ang pag-aaral na makilala ang pagkakaiba sa pagitan ng tunay at malusog na pag-ibig at bulag na pagnanasa ay isang mahalagang hakbang upang bumuo ng mga relasyon na batay sa mutual na respeto, tiwala, at kaligtasan. Bukod dito, mahalagang humingi ng suporta kapag natagpuan natin ang ating sarili sa mga sitwasyon ng pagdududa o kalituhan. Ang pakikipag-usap sa mga mapagkakatiwalaang kaibigan, paghanap ng propesyonal na gabay, o kahit na paghingi ng payo mula sa mga pinagkakatiwalaang pinagmumulan ay makakatulong sa atin na makita ang ating sitwasyon sa bagong perspektibo. Ang pagkilala sa sarili at pagninilay ay mga makapangyarihang kasangkapan sa paglalakbay upang maunawaan ang ating sariling mga puso at gumawa ng mga desisyon na nagpapalaganap ng ating kabutihan at kaligayahan. Ang pag-amin na wala tayong lahat ng sagot, lalo na pagdating sa mga usapin ng puso, ay isang kilos ng kababaang loob at katapangan. Madalas, gumagawa tayo ng mga plano at lumilikha ng mga inaasahan batay sa ating sariling mga karanasan at hangarin. Nakakalimutan natin na ang buhay, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay may mas malaking plano at mas masaganang para sa atin. Ang mga Kawikaan 14 na ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagkilala sa katotohanang ito, na nagtuturo na ang mga landas na tila tama sa atin ay maaaring, kung walang gabay na banal, magdala sa atin sa kapahamakan. Ang pananaw na ito ay hindi lamang isang usapin ng pananampalataya, ito ay isang pagbubukas para sa mga karanasang lumalampas sa ating limitadong pang-unawa. Sa pagbubukas natin para sa hindi inaasahan, lalo na sa pag-ibig, binibigyan natin ng puwang ang ating sarili na magulat ng mga tao na, sa unang tingin, ay hindi umaangkop sa hulma ng kung ano ang iniisip natin bilang ideal na kapareha.
Ang pagbubukas sa hindi kilala ay kung saan nananahan ang tunay na mahika ng pag-ibig, ang kakayahang lumago, matuto, at, sa wakas, matagpuan ang kagalakan at kasiyahan sa mga paraang hindi natin inaasahan. Ang pagtitiwala sa prosesong ito ay nangangahulugan ng pagbitaw sa ating mga paghuhusga at pagkiling. Nangangahulugan ito ng pag-unawa na ang pag-ibig, madalas, ay dumarating sa mga anyo na hindi agad natin kinikilala. Maaaring ito ay isang tao na humahamon sa atin, na nag-aalis sa atin mula sa ating comfort zone, o kahit isang tao na, sa unang tingin, ay tila kabaligtaran ng kung ano ang iniisip nating gusto. Gayunpaman, sa hamon na ito, sa pagkakaibang ito, maaari nating matagpuan ang potensyal para sa tunay na paglago at para sa isang pag-ibig na parehong nagbabago at nagpapayaman. Ang pag-unawa dito ay nangangailangan ng isang kilos ng pananampalataya, pananampalataya sa isang bagay na mas malaki kaysa sa ating sarili, kung tawagin mo man itong Diyos, tadhana, universo, o anumang puwersa. Nangangahulugan ito ng paniniwala na mayroong plano para sa ating kaligayahan, kahit na hindi natin ito nakikita ng malinaw. At kapag ang pananampalatayang ito ay isinagawa, binubuksan natin ang ating sarili hindi lamang para sa pag-ibig, kundi para sa isang bagong antas ng pag-unawa tungkol sa kung ano ang ibig sabihin ng tunay na konektado sa ibang tao. Kung ikaw ay nag-aatubili sa pag-ibig dahil sa takot, mga nakaraang karanasan, o hindi paniniwala na makakahanap ka ng taong magpapayaman sa iyong buhay ng makahulugan, marahil ay oras na upang magnilay sa mga hadlang na ito. Tanungin mo ang iyong sarili, ang mga damdaming ito ba ay nakabatay sa mga konkretong katotohanan o sa mga walang basehang takot? Ang pagbukas ng iyong puso para sa pag-ibig ay maaaring tila isang pagtalon sa dilim, ngunit ito rin ay isang hakbang patungo sa isang buhay na puno ng kagalakan at mga bagong tuklas. Ang paghahanap ng pag-ibig ay isang landas ng patuloy na pagkatuto at pagbubukas. Ang pagtitiwala na tayo ay ginagabayan upang matagpuan ang tunay na pag-ibig ay nangangailangan ng pasensya, pananampalataya, at ang kahandaang tanggapin ang pag-ibig sa iba't ibang anyo nito. Marami sa mga ito ay maaaring nakakagulat. Pahintulutan mong maranasan ang pakikipagsapalaran na ito, nagtitiwala na, sa huli, ang pag-ibig na iyong matagpuan ay eksaktong kung ano ang kailangan mo upang mapunan at pagyamanin ang iyong buhay sa mga paraang hindi mo inaasahan. Ang pagtagumpayan sa pusong nabigo ay isang masalimuot at madalas na mahirap na paglalakbay. Ang mga sugat na iniwan ng mga nakaraang relasyon ay maaaring lumikha ng mga hindi nakikitang hadlang na pumipigil sa atin na buksan muli ang ating puso, sa takot na maranasan muli ang parehong sakit.
Gayunpaman, sa puntong ito ng kahinaan, tayo ay inaanyayahan na magsanay ng pananampalataya at pag-asa, mga mahalagang haligi para sa emosyonal na paggaling at pagtanggap ng mga bagong biyaya sa ating buhay. Ang Filipos 3 ay nagpapaalala sa atin na tumingin sa hinaharap, na huwag magpako sa mga sakit at kabiguan ng nakaraan, kundi magtuon sa mga posibilidad at pangako ng hinaharap. Ang Jeremias 29 ay nagpapalawak ng pananaw na ito, pinapatibay ang pahayag na ang Diyos ay may mga plano ng kasaganaan, hindi ng kapahamakan, upang bigyan tayo ng isang kinabukasang puno ng pag-asa. Ang banal na pangakong ito ay hindi lamang isang balsamo para sa mga sugatang kaluluwa, kundi isang imbitasyon upang magtiwala sa hindi kilala, upang maniwala na sa kabila ng sakit ay may mas malalaki at mas magagandang plano na nakalaan para sa atin. Ang pagtanggap sa imbitasyong ito ay nangangailangan ng isang matapang na kilos ng pananampalataya, isang hakbang patungo sa liwanag ng isang bagong simula mula sa mga anino ng nakaraan. Ang kahirapan sa pagbitaw at pag-usad ay hindi isang hindi malalagpasan na hadlang, kundi isang natural na bahagi ng proseso ng paggaling. Ang pagpapahintulot sa sarili na maramdaman, kilalanin ang sakit, at unti-unting bitawan ito ay nagbubukas ng espasyo sa puso para sa mga bagong karanasan, bagong pag-ibig. Ang pagtitiwala sa Diyos at sa Kanyang plano para sa ating buhay ay nangangahulugang paniniwala na Siya ay gagabay sa atin patungo sa isang tao na maaaring magdala ng kagalakan, pagkakumpleto, at tunay na pag-ibig, kahit na ang taong ito ay lubos na iba sa inaakala nating hinahanap natin. Ang Diyos, sa Kanyang walang hanggang karunungan, ay kilala ang ating mga pinakamalalim na pangangailangan, ang ating mga pinakamimithing hangarin, at Siya ay laging gumagawa para sa ating kapakanan, kahit na hindi natin ito napapansin. Ang Kanyang patuloy na presensya sa ating paglalakbay, sa mga sandali ng kagalakan at kalungkutan, ay isang paalala na hindi tayo nag-iisa. Nais niyang tayo ay maging ganap na maligaya at nag-aalok siya ng mga pagkakataon para sa paglago, kabilang ang mga relasyon na hinahamon tayo, humuhubog sa atin, at nagpapayaman sa atin. Kaya't ang pagharap sa takot ng isang bagong simula ay isang akto ng katapangan, isang patunay ng ating kakayahang magtagumpay at ng ating pananampalataya sa mas malaking pag-ibig na bumabalot sa atin. Hindi ito madali, ngunit posible, sa pamamagitan ng pasensya, panalangin, at pagtitiwala, na matagpuan ang daan pabalik sa liwanag, sa pag-asa, at sa pag-ibig. Huwag hayaang diktahan ng mga peklat ng nakaraan ang iyong hinaharap. Sa halip, magbukas ka sa mga walang katapusang posibilidad na naghihintay, nagtitiwala na ang pinakamahusay ay darating pa lamang. Ang pagtanggap sa banal na pag-ibig, sa lahat ng anyo nito, ay isang mahalagang hakbang para sa paggaling at para sa pamumuhay ng isang ganap at masaganang buhay. Ang Diyos ay may pinakamahusay para sa atin, at ang pagtitiwala sa pag-ibig na ito ay ang unang hakbang upang matuklasan ang mga kagalakang nakalaan sa hinaharap. Nawa ang videong ito ay maging paalala para sa iyo na magtiwala ng higit sa Diyos at mas mababa sa iyong sariling pag-unawa at mga hangarin.
Naway mabuksan mo ang iyong puso sa banal na pag-ibig at maging handa sa pagtanggap ng mga biyayang inihanda ng Diyos para sa iyo. At, higit sa lahat, naway mabuhay ka ng iyong buhay sa pagkakaisa sa banal na kalooban, palaging hinahanap ang karunungan at patnubay ng Diyos sa lahat ng iyong mga desisyon at relasyon. Maging mapagmasid at bukas sa mga pagbabago, alam na palaging inaalagaan ka ng universo. I-click ang pindutan sa ibaba upang i-claim ang mensaheng ito at ang mga biyaya nito, at mag-iwan ng positibong komento upang ipalaganap ang kabutihan. Alam mo ba na mayroong isang imahe ng iyong posibleng kaluluwa na maaari mong matuklasan ngayon? Maaaring ito ay isang tao na kilala mo na o isang tao na malapit nang dumating sa iyong buhay. Huwag palampasin ang mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway gabayan ng universo ang iyong mga hakbang na may pag-ibig at karunungan. Amen.